Hello mga kabosing, it's me, Boss Yuri, ang batang magala pa.
Boss Yuri, Boss Yuri.
Kumusta po kayo? Ako po, okay lang, magala pa rin. Kapag nakakakita po ba kayo ng papaya, ano na lang po ba ang kulang? Siguro po manok ng kapitbahay. Tara po, samahan niyo po kami ngayon. Dito lang po sa Tambak Palanginan. Tayo po ay magpapalamig muna ng katawan. Ang init pa naman ng panahon ngayon. Kaya maliligo tayo dito mga kabosing. Ayos ba mga kabosing? At ayan na nga mga kabosing, si Kajilo nauna na naligo. Siyempre sumunod na rin ako. Baka Boss Yuri to. Parang first time maligo ni Kajilo sa ganito. Tignan niyo mga kabosing, dyan pa siya naglibag. Oo nga pala mga kabosing, kasama natin si Warren. Siya pala yung tour guide natin ngayon. Sabi niya kasi may magandang paggagalaan dito. Sa bagay, tama naman siya. Sulit nga yung pagpunta natin dito mga kabosing eh. Hindi nga lang pwede pumunta sa gitna. Medyo malakas yung agos mga kabosing. Kaya dito na tayo sa gilid-gilid mga kabosing. Paano yan mga kabosing, hanggang dito na lang. Salamat sa inyong panonood at sa inyong suporta. Follow na kayo mga kabosing. Bye!